Hello guys, good evening. Hindi. Good e- good day po sa inyong lahat. So, good evening po dito. Kaya po, good evening po sa lahat. So, uh, nagpaalam naman po ako sa alaga ko na mag-unwind or mag-relax muna ako sa labas kasi uh, gusto kong sumigaw, gusto kong umiyak. Pero sa labas naman ng bahay kasi sawang-sawa na ako umiyak sa kwarto ko. <laughs> Ayun. Um, so, kailangan kong kailangan kong mailabas kung ano yung nasa loob. Hindi, okay naman ako guys. So, actually, gusto ko lang maano, ma-relax yung utak ko. Kasi na mga ilang two weeks siguro nasa loob lang kami ng bahay. Gawa ng nagkasakit din yung alaga ko. Tapos may pinagdadaanan pa ako. Siyempre, nag-focus ako dun sa alaga ko compare sa sarili kong problema. Kasi kaya nga po tayo nandito. Kaya po tayo hinire para po tayo ay magtrabaho. So, i- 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 iibahin po natin yun. So, yun guys, kaya po ako napa-vlog kasi po, kung isa din po kayong O F W na katulad ko, ano ba yung mga ginagawa nyo pamparelax o pampa-good vibes? Um, compare po sa nag, ano, sa mga nagde-day off. Sa akin kasi hindi po ako nagde-day off. Talagang sinasadya ko naman na hindi mag-day off para naman po ano, uwing-uwi na. Charot. <laughs> Hindi. Kahit pa paano po, eh, yung pag hindi ko pagde-day off, meron po akong goal doon. So, yun guys. Napahaba na naman yung kwento ko. Ako po ay magbabike. Ayun po yung bike. Ayan. Ay, sorry. Yun po yung bike. So, gusto ko magbike, mag-ikot-ikot. Ayun, pero ang dilim, no? Ang dilim sa labas. Ang dilim. Pero, let's see. Sabayan, sabayan niyo po ako. Tsura ko talaga, guys. Yaman mo na. Sasakyan kita ulit after two weeks nating pagkukulong. Ayan. So, mag-relax-relax ng konti kasi baka mamaya tawagin tayo ng Lola. Kasi minsan siyempre mayroon pang sad-sad si Lola. Medyo malungkot pa kasi kagagaling lang. Pero hindi naman po tayo magtatagal. Iikot ko lang din po kayo doon. Guys, dito po ako sa may basurahan. So may nakita po ako ditong sandals. Check natin kung pwede pa siyang gamitin. Ay, hindi na. Pero I like it. Hmm, sana. O, diba? Hmm. Try natin.
Hi guys! Nandito na po ako sa ano, um, parang park. Ayan. So, mag-isa lang po ako nandito. Uh. Hindi ko rin po tinawagan yung ibang kabayan. Meron naman po akong kabayan dito. Pero gusto ko mag-relax. Ayun. <laughs> Mag-isa. Ayan, with bike. And, ayan. Yung paligid ko. Safe naman po dito. Saka nakapulot po ako ng sapatos. So, yun. Pang winter. Ayun. Bago pa po. Pwede ko na po ito masuot ngayon winter po. Kaya, ano, ang gaan pa. So, wala po akong leather shoes na pang winter. Meron ako dyan high cut. Hindi ko man masyado masuot pag high cut. Pwede ko po yung gamitin pag nagsusupermarket ako ngayon. Umuulan. Ngayon na winter. So, yun. Pagod. <laughs> Hiningal ako guys. So, nagpahingal ako ng konti. Gusto ko pa mag-move sa ibang lugar. That's it. Bye. Ito yung kapaligiran ko guys. Iyan po yung Duar, yung supermarket. Ayan, supermarket. And, ayan, yan po yung aking lugar. Hmm, di ba? Wala nang tao dito. Hindi mahilig kasi mga tao dito tumambay. So, ako lang naman ang tumatambay. So, naiikot ko kayo dito guys. Ayan. At may nakita akong rebolto dito guys. Ayan. Dito. Nagsisimbolo siya ng nanay at anak. Ito po ay ginawa din po nung ano, friend ni Lola. Yung, yun, um, yung parang si Kabayan Eileen. Isa din yan sa parang amo niya rin ngayon. So wala na yun, patay na yun yung gumawa na, na yan, na rebolto na yan dito. So nakita ko to, napansin ko habang umuupo po ako. Isang nanay, isang bata. So ito na naman yung nagbibigay sa akin ng homesick. A single mom, iisa lang anak mo. Malayo ka sa anak mo. Pag nakikita, nakakita ka ng bata, nakakita ka ng, like sa akin, da- dalaga. Pag nakakita ko ng dalaga, unang pumapasok sa akin yung anak ko kasi umalis ako fifteen years old siya.
Ah, yun. Ay, naku, ayoko na ikwento. Gusto ko na umiyak. <laughs> Hmm. Diba, isang bato lang siya, pero pag nakita mo, iba yung nagbibigay sa'yo ng kwento, diba? Bato lang siya, pero nakakiss sa ina at anak. Ayun, and that's it. Gusto ko na mag-walking, naiyak ako. Sorry guys, hindi po to drama, kundi nagkakaroon po ako ng homesick lang. Pero okay naman, kaya natin. Ginagawa ko naman ang lahat para kayanin ko ang mga pagsubok na to. And yun. Ayan pa oh. Dito na nga ako guys, sa likod ng village nila Lola. Inikot ko lang po at ito po yung makikita nyo sa gabi. Ayan, iniisip ko, natatanaw ko po yung Metro Manila. <laughs> Ayan po ang view dito. Ayan guys. Private po kasi dito kaya kakaunti lang po yung mga pumapasok dito at alam ko siguro uh, sarado na yung gate doon sa main gate. May mga, ano man ba yon yung automatic. May mga automatic na sila na kapag taga rito yung sasakyan, nagbubukas yun. Ewan ko anong ginagamit doon. Pasensya na po, ignorante ako. Basta po, pag taga rito sila, parang may password sila doon. So, meron pong dumaan. Meron pong nag-walking. Ayan, nagsasalita ako. And, ito po ako. Ayan, nagbabike. <laughs> Marami pong nagja-jogging, nahihiya naman po ako. Iikot lang po ako and, ayan. So, yung guys, nagkanta-kanta lang ako. Um, sinigaw-sigaw ko na yung damdamin ko. <laughs> So, may mga dumadaan po. May mga dumadaan, tabi po tayo, baka masagasaan tayo. Dito tayo. Hmm. Ah. Tayo. And, mag-outro na po tayo. <laughs> So, hindi ko na po edit to. Ito po talaga yung ginagawa ko. Ito po yung first time na lumabas ako na mag-isa gabi. At umiyak po ako dito. Um, ito siguro yung masasabi ko na to the highest level yung homesick ko. Di ko maipaliwanag. Whew. Di ba? Basta kung sino po nakaka-relate sa akin na katulad ko na mayroong pinagdadaanan, laban lang tayo. Laban lang. Ito talaga, ay nako, nung panahon na hindi pa ako O F W, akala ko madali lang. Madali lang pala kapag wala kang iniisip na problema, lalo sa Pilipinas. Ang hirap po kasing Nandito ka sa ibang bansa na wala kang magagawa, kundi iiyak mo lang. Hindi naman, ngayon may problema, puntahan mo yung mahal mo at yakapin mo, hindi mo magawa yun agad-agad. So, sa cellphone, pwede mong kontakin, eh paano kung i-block ka? Diba? Wala kang magagawa. So, pinaka the best way, pray. Yan. Lord, lagi nasa tabi mo at hindi man ako pala simba, pero lagi nasa puso ko ang God. Sabi ko, hindi ako iniiwan ni God kahit saan ako magpunta. Although, napakabait ng aking employer, family, so nap-, naka-, napakalaki ko doon. Um, hindi lang naman ako at mayroon din akong mga, ah, kakilala na laki dito sa Israel. Super bait po talaga. The best po ang employer ng Israel. Yan. Saludo po ako sa mga taga-Israel. And, yun. Sarili ko lang naman pinapahirapan ko. Kumbaga, minsan kasi naiisip ko yung problema, homesick, pero linalabanan ko. Kaya, nandito ako. So, yun nga. Tapos na ako umiyak. Tapos nang isigaw ko. And, matutulog na ako. See you! Bye! Ay, nako guys. Dito na ako sa aking room. Yan, nasa kwarto na po ako. <sighs> Pagod. So, maya-maya, ako ay magsha-shower na. O, diba? Siguro fifteen minutes lang akong nawala dito sa bahay ni Lola. Or ten minutes lang. Di naman po ako nagtagal na ganun kahaba. Siyempre, nagpaalam ako na mag-relax lang. So, pagdating ko po dito, si Lola nasa C R. At humingi ng gamot. So, binigyan ko. Sakto, pagdating ko dito, nasa C R siya. So, ayun guys, magpapalit na rin po ako ng aking damit at para makatulog na rin po ako. Alam ko na okay na po ako ulit. So, um, yun, laban lang. And, nandyan lang po si God sa tabi natin. Sa three years ko pong ito dito, magti three years po ako dito. Ngayon ko lang po naranasan yung pinakamalaking homesick sa buhay ko. Kaya akala ko po three months or six months ko lang pagdadaanan yung homesick. Pero meron pa pala. Mm-mm. Kaya naniniwala po ako dun sa mga um, O F W na kahit gaano katagal ka na sa ibang bansa, mararanasan at mararanasan mo yung homesick. So, yun. Ang dami kong kwento. Alam ko hindi nyo maintindihan yung kwento ko. Basta yung homesick yun. Yun yung ano, yung, yun yung pinagdadaanan ko. Iba-iba kasi tayo ng homesick. Kasama na yung problema. Sa lahat, lahat na. And, bago, baka umiyak na naman ako. Sabi ko sa inyo, relax na ako eh. And yun guys, napapahaba na naman yung kwento ko. So, magpapalit na muna ako ng pantulog.